Ano nga ba ang Full H M O? So ang Full H M O, kung narinig mo na yung words na to or nabasa mo sa social media, meaning yung five main benefits ng isang health card, meron siya. So yung una is annual physical exam, or sa ibang mga level up cards, meron silang executive checkup. So yung annual physical exam or A P E, ito yung sinasagawa usually sa mga companies kung benefit nyo ito, itong health card. So papagawa doon is physical exam, magpapa-complete blood count or C B C, urinalysis, fecalysis or stool, chest x-ray, tapos yung E C G, tsaka pap smear, usually pag thirty-five or forty and above na. So ito yung sinasabi ko sa mga clients ko na sana man lang, kahit ano, kahit na once a year, magamit natin yung card, hindi dahil nagkasakit tayo, kundi mabantayan natin yung mga vital signs natin, lalo na pag tumuntong na ng forty. Yung second is outpatient. So, itong outpatient, ito yung mga check-up sa doktor, mga laboratory, x-ray, at iba pang mga procedure na hindi natin kailangan ma-confine sa hospital. Usually, kapag mga accredited providers, for example sa Medicard, kailangan natin mag-request ng tinatawag na L O A or Letter of Authority. So, pag ganito, pwede kang dumiretso agad sa hospital, sa mga Medicard hub, humingi ng assistance, sila ang tatawag, sila magpiprint, tas diretso ka na kay doctor or sa facility para ipagawa yung procedure. Pero sa iba naman, pwedeng gawin ito sa app, pwedeng tumawag sa hotline bago ka pumunta kay doctor. Yung third is emergency. So pag emergency case, hindi na tayo magre-request ng L O A parang kanina sa outpatient, diretso ka na sa E R. So sila na bahala mag-attend to, to us para matreat tayo agad, matignan ng doctor, mapagawa yung mga procedure, at sila na rin ang tatawag kay Medicare or H M O company for approval. Yung fourth natin is yung dental coverage. Usually, yung mga H M O companies, natingnan ko na rin kasi yung mga benefits, mga, mga simple ano lang, dental services siya. Usually is ano, um, oral prophylaxis or cleaning, mga simple cleaning lang. So pag deep cleaning, china-charge na tayo ng mga ano, ng mga assistant ni dentist or ni de-, ng mga dental clinics. And then mga simple bunot, so pag wisdom tooth, hindi na yun covered, so magbabayad ka rin. And then mga temporary pasta. So yung mga iba, kung mag-level up man yun, baka pag company plan or corporate plan, pinapaano na lang la customize. So doon na nagkakaroon ng mga changes. Pero yung usual na individual family account, yung mga simple dental lang.
Yung fifth is yung ayaw natin magamit yung card dahil na-confine tayo or inpatient. So, pag yung mga ganito, nating mga limits, so syempre kasama na yung room and board, yung accredited doctor, anesthesiologist, yung gamot na, na binigay sa atin, administer while naka-confine, yung I C U, yung x-ray, lab, C T scan, et cetera. So, yun yung mga nako-cover ng ating plan, subject to limits ng ating card, depende sa naging final diagnosis ng sakit.